Kabayan, ngayon naman ay ito yung update ng aking tanim na pakchoy. O, kita nyo, malulusog, maganda yung dahon. Ay ngayon ay aking kukultivate at aking gagahukan ng kaunti. At lalagyan ko nitong cow manure. Ito yung dumi ng baka na akin na dinurog. Napakaganda at pinong-pino, parang vermicast. O, kita ninyo. Oh. At ngayon, gagawin ko mga kabayan, ay di akin ng gagahukan ng kaunti, kukultivate ko na maging buhaghag ang lupa at makaluwag yung puno ng halaman. Yan. Kita nyo rin. Yan. Pagkatapos nating magahukan, ito, lalagyan natin yan. Para pati siya eh, gumanda yung tubo, gumanda yung bulas, bumerde yung dahon, madali nating mapakinabangan. Yan. So yan mga kabayan, oh, kita nyo, napaka ito naman bawat puno ating i-cultivate at ating dadagdagan ng lupa. Kita ninyo, parang medyo mabuhay pa. Oh. Kaya nga lagyan natin ng lupa. Imbes na lupa, ito mga kabayan, cow manure. Para talagang napakasustansya, marami sagana sa calcium at nutrients. At pagkatapos naman ay di atin ang didiligan. So yan, mga kabayan, lahat iikahin natin ang pagkukultivate. Mga 2 linggo pa, pwede na itong i-harvest mga kabayan. Gaganda ng kanyang bulas. So yan, ganyan lamang mga kabayan ang pamamaraan ko ng pagpapaganda ng halaman para maging malusog, masigla at maganda yung kanyang mga dahon. At kung may makita kayo dito na mga peste na naninira, ay pwede natin isprayhan ng mga organikong insecticide. Pwede naman tayong magawa, dyan lang makikita natin sa kusina.